Na-hack ang channel ko, guys. As in, totally taken over for over forty-eight hours. This video is not about passive income strategies or investment tips. This is about protecting everything you've worked for. Ito ang kwento ng nightmare ko, kung paano ginamit ng hacker ang channel natin para mangloko, at kung paano ko siya nilabanan at binawi to in less than forty-eight hours. Brothers and sisters, kung creator ka, entrepreneur, o kahit may digital asset ka lang, this is a must watch. Kasi yung hacker na to, kinopya ang buong brand natin at gumawa ng scam website. Kaibigan, this is the new scary reality at kailangan mo maging handa. Kaya sa video na to, ikukwento ko sa'yo exactly paano nangyari, paano ko nabawi, at paano mo to maiiwasan. Within forty-eight hours, I had to fight for everything I worked for. Here's how it all went down. October five, Sunday, nine thirty p m Tahimik at normal na gabi lang, pero habang natutulog ako, doon pala nagsimula ang attack. Ang shocking, wala akong na-receive na normal na two F A notification sa kahit anong phones ko at sa wife ko. Hindi ako inalert ni Google, as if ang login ay galing sa legit session. Doon ko tuloy na-realize medyo nabaling ang focus ko sa isang project channel. Imbes na araw-araw, twice a week na lang ako nagche-check dito. Sorry guys, promise babalikan ko lahat ng comments nyo. Pero yun yung naging small gap, tingin ko, na pinasok ng hacker. Kinabukasan, Lunes, October six, mag-start na sana ako mag-work para nga sa project channel ko using the Millionaire in You Google account na nakalogin sa Google Whisk. Yun yung ginagamit ko for image generation. Then, nagtaka ako, bigla akong nakalog out. Odd, pero di ko pinansin, akala ko error lang. After thirty minutes, naisipan kong silipin yung Millionaire in You channel analytics. Pero nung sinubukan kong mag-check using Google Chrome account ko na connected sa Millionaire in You, logged out din. Naiba na pakiramdam ko, pag-check ko ng Gmail sa phones, log out. Nung sinubukan kong mag-login ulit, pumasok yung pinaka nakaka-shock na message. Your password was changed fourteen hours ago.
Nanginginig na ako pero naghahanap pa rin ako ng rason. Ah, baka binago ni Missus Pero alam kong hindi, bakit naman niya babaguhin? Nung sinubukan ko ang recovery options, lumabas ang phone number na hindi ko kilala. Iba yung number. Iba ang last two digits. Iba. Iba na lahat. Totally taken over na. Pag-check ko sa channel ko gamit ang ibang account, doon na ako nanlumo kasi may mga bagong upload na videos na. Music videos at crypto video. Hindi lang yon, ginamit pa ng hacker ang buong brand natin at nag-set up ng website para mang-scam ng mga tao. At gumawa pa talaga siya ng Millionaire in You tokens ha. Animal talaga. So too late na. Ang Millionaire in You channel na over three years kong inalagaan at pinaghirapang buuin, nawala na. Yung puso ko literal na parang sasabog sa pag-aalala, sa galit, sa walang kasiguraduhan kung ano yung pwede mangyari. Okay lang sana kung ako lang eh, pero hindi, buong family ko na stress din. Yung youngest son ko, eight years old, umiiyak nung nalaman niya. Alam niya kasi kung gaano kahirap at gaano ko katagal ginagawa yung bawat videos dito. And I love doing that. I love inspiring people to be successful sa tama at ethical na paraan. Tapos, mananakaw lang ng isang animal na hacker at gagamitin pang pang-scam? Super unfair. Pero I felt hopeless. Ang pinaka-stressful sa lahat, hindi ko alam kung paano kakausapin si YouTube. Racing against time ako. May AdSense payment, sponsorship deals, at ang pinaka-importante, ang tiwala ng audience ko. Ayokong may maloko ang scammer na to kahit isa lang sa inyo. Kaya naisip ko agad yung kaibigan natin na sobrang bait, sobrang down to earth, kahit sobrang successful na siya dito sa YouTube. At I know handang tumulong. I asked Wealthy Mind Pinoy if he can post kahit sa community niya to let his audience, na karamihan naman sumusubaybay din sa atin, know what happened to this account. And to tell them not to click in any links habang inaayos ko to. Without second thought, he agreed. Kaya maraming maraming salamat sa iyo, brother Wealthy Mind Pinoy. Sobrang bait na tao kaya super blessed. Pero no time to waste, kaya here are the steps I did to recover my channel. Ang unang rule kapag nahack ang account mo, huwag kang magpanic. Alam ko imposibleng hindi ka kabahan, pero kapag sumuko ka sa panic, wala kang mareresolba. Kailangan malinaw ang isip mo para may chance kang mabawi ang channel mo agad. Step number one, the short window, initial defense.
You only have few minutes to an hour, maximum na to, to act once ma-detect mo may nag-hack o may suspicious activity sa Google or YouTube account mo. Kapag nakita mo agad ang alert na password changed o new sign-in from unknown device sa recovery or link email mo, ayan na yung golden window mo. Ito yung unang minuto hanggang isang oras na sobrang critical kasi sa maikling panahon na to, may chance ka pang gamitin yung Secure Your Account link ni Google at maagapan bago tuluyang makuha ng hacker ang buong access. Sa loob ng window na to, hindi pa nila nababago lahat. Ibig sabihin, naka-active pa yung recovery email mo, yung two F A devices mo, hindi pa nila natatanggal at pwede mo pang i-click yung "It wasn't me" sa notification para i-reclaim agad ang account mo. Pero pag lumampas na ng isang oras, kadalasan, doon na sila nagkakaroon ng full control. Napalitan na yung recovery info mo, natanggal na yung mga devices mo, at minsan pati mismong two F A method, napalitan na rin. Kaya habang maaga pa, kumilos ka kagad. Kasi once makalusot na sila sa mga layers ng security mo, bumababa ng sobra ang chance na makabalik ka ng mabilis. Yan yung nangyari sa akin. fourteen hours ago pa na-change yung password ko. Hindi ko to alam nung una, so nag-aksaya pa ako ng precious time trying these initial steps. Pero again, if more than an hour, do not waste your time sa step one. Gawin mo na agad ang step two. Step number two, find your lifeline. Kailangan mo makakausap agad ng real person from YouTube, and the quickest way to do this is to get into their live chat. Pumunta ka lang sa support dot google dot com slash accounts, scroll down at hanapin mo yung Contact Us button. It will ask you about saan yung inquiry mo. Ilagay mo lang na my account was hacked and just go through the initial steps until makarating ka sa live chat option. Heads up, medyo unpredictable ang schedule ni Google. Minsan hindi lumalabas yung live chat at ang available option lang doon ay yung community help. Kung ganun yung mangyari, don't worry. May plan B tayo na sure ball may makakausap kang YouTube live agent. Go to X, dating Twitter. I-search mo at i-follow yung at Team YouTube. Mag-tweet ka lang sa kanila tungkol sa issue mo. Usually, within an hour mag-reply sila asking kung nagawa mo na yung step one. Sabihin mo lang na yes, pero na-take over na talaga yung channel mo ng tuluyan. After that, i-D M ka nila para doon na magpatuloy yung conversation nyo. Step by step sa private message. Tinry ko to pareho pero mas mabilis lang talaga ako nakakuha ng assistance through live chat syempre. Both of them will ask you to fill out a form, basic info lang about sa channel mo.
Ang nakita ko lang na challenging info sa mga hinihingi nila, lalo na pag wala ka ng access sa YouTube channel mo, ay yung channel I D. Hindi yung at tas handle ah, or at tas channel name, hindi yon. Kundi yung mahaba na random letters and numbers. Saka yung AdSense P U B I D kung pasok ka na sa YouTube Partner Program. So, I would suggest na isave mo yung mga info na to kahit isulat mo lang somewhere safe offline o print a copy. Kung wala ka kasing copy nito, baka magtagal o mas mahaba yung proseso. Luckily for me, na-save ko yan. Then after nyan, step number three, the waiting and reactivation process. After ko masubmit lahat ng info sa form, within eight hours nakatanggap ako ng email mula sa creator support. Sinabi nilang temporarily disabled muna yung account ko habang iniimbestigahan nila at binigyan nila ako ng set of recovery steps. Sundan mo lang lahat. Sa karamihan ng cases naman, dito pa lang nare-recover na agad yung accounts nila. Pero sa kaso ko, hindi pa rin nag-work after completing all steps. Kaya nagkaroon ng back and forth emails between me and uh, creator support hanggang nirefer na nila ako sa account recovery team. Itong exchanges na to, tumagal na mga eight to ten hours pa. Finally, pagkatapos ng another eight hours, Wednesday, October eighth, nakatanggap ako ng email mula sa account recovery team. At doon ko na tuluyang nakuha ulit ang channel ko. I was given instructions na once fully recovered na yung account ko, I need to report it agad to creator support kasi only then will they be able to fully clear my account. Aalisin nila lahat ng mga hindi ko pinost at ibabalik nila sa pre-hack stage ang account ko. That took again about six to eight hours. Pagkatapos ng lahat ng pinagdaanan ko, ito yung tatlong pinakamahalagang aral na gusto kong iwan sa'yo. Number one, security is your assets firewall. Protect your progress. Protect your purpose. Ang tunay na may millionaire mindset, hindi lang marunong kumita, marunong ding magprotekta sa mga pinaghirapan nila. Gawin mo lahat ng pwede. Enable mo lahat ng security features ni YouTube, ni Google, hindi lang two F A. This is one of my biggest mistakes. Hindi lahat naka-enabled sa akin. Kala ko hassle lang eh. Pero you never know what might happen. Mas okay nang overprotected ka. Gamitin mo ang recovery emails, hardware keys, at yung passkey. At for extra layer of protection, mag-enroll ka sa Advanced Protection Program ni Google. Again, hindi ko alam itong mga to dati.
Ituring mo yung channel mo na parang investment account dahil it's actually is isang asset na dapat bantayan. Again, isave mo yung channel I D at AdSense P U B I D mo sa offline encrypted file o kahit printed copy na nakatago sa isang ligtas na lugar. Itong mga simple habits na to, pwedeng magligtas ng mga pinaghirapan mo. Lesson number two, the hacker's silent weapon, session cookies. Ito yung pinakamalaking natutunan ko. Huwag kang basta-basta magsa-sign in gamit ang YouTube account mo sa kahit anong third-party app o website, kahit pa mukhang legit. Gumamit ka ng extra Google account pang login mo. Bakit? Kasi pag nag-login ka na, may tinatawag na session cookies na naiiwan. At yan ang ginagamit ng mga hackers para makapasok kahit may two F A ka pa. Ginagamit nila yung existing session mo para linlangin yung system. Aakalain ni YouTube o ni Google na ikaw pa rin yung nakalogin. Yon ang tunay na butas ng security. At lesson number three, accountability and forgiveness. At sa'yo, animal na hacker. Despite sa stress na binigay mo sa pamilya ko, I forgive you. Pero tandaan mo, may karma. At sa buhay, we get what we give. Saka wala kang business common sense. Hindi ako kailanman nag-promote ng crypto. Alam ng mga viewers ko yan. At karamihan ng mga finance at self-help audience, hindi lang sa channel na to, mga online smart yung mga yan, hindi sila basta-basta maniniwala. Lalo na if it's too good to be true. Kaya kahit anong effort mo, bound to fail ka. I suggest, habang may time ka pa, do something ethical at makakatulong sa iba kaysa makakaperwisyo. Baka sakaling makalasap ka pa ng totoong success. Buti na lang nakita ko kagad to kasi kung hindi, malamang pati channel na to dinamay mo sa pagbagsak mo. Tineterminate kasi ni YouTube yung mga channel na lumalabag sa scam, spam, at deceptive content policy nila. Pero tandaan mo, ang forgiveness ay hindi kawalan ng justice. I'm working closely with YouTube to get all the information I can about you. I will file a criminal case under the Cybercrime Prevention Act of twenty twelve and I will let N B I handle it. So guys, ngayong alam nyo na yung buong kwento, may dalawang bagay akong gustong manatili sa isip nyo. Number one, digital independence is just as important as financial independence. Protektahan mo yung channel mo at lahat ng digital assets mo. Now, not later. At number two, YouTube and Google cares. Nandyan sila para protektahan ang creators at viewers nila, lalo na kung nasa tama ka.
Maraming salamat kung umabot ka hanggang dito. Hindi madaling i-share ang ganitong karanasan pero baka ito yung magligtas ng channel mo balang araw. Protect your assets, protect your mindset, and always, unleash the millionaire in you. Peace out.